Hello, good evening mga friendship. Ah, ito naman tayo. Ah, friendship, ano pala pag hindi tayo kumakain ng prutas ay ano, namamatay pala ang katawan natin. O kailangan kumain tayo ng mga prutas pala. Nabasa ko doon sa ano, nabasa ko sa Bible ba yun, na kailangan kumain tayo ng prutas na natural. Kagaya ng mga avocado, mangga, uh, buko juice, uh, banana, grapes, strawberry, uh, marami. Dapat ano, kakainin natin. Uh, sanayin natin na ang mga anak ninyo kumain ng mga fruits. Kasi ano, kailangan yun ang, kailangan ng katawan natin yun yung ano, yung fruits para uh, mabuhay tayo ng matagal. Kasi kung hindi tayo kumakain ng prutas, ano, uh, nasisira yung katawan natin, nagkakasakit tayo, nanghihina tayo. Kasi yun, yun ang mahalaga pala, yung prutas sa katawan natin. Pro, fruits and vegetables, yan. Kailangan yun ng katawan natin. Yung kayo, may mga anak kayo, mga friendship, sanayin nyo pagkain ng ano, yung malalambot, yung anak ninyong one and a half year old, mangga, sweet mango, uh, banana, para malusog sila. Oo. Uh, kaya friendship, ano, hindi ako nag-iipon ng pera kasi ano, yung kinikita ko, ano, uh, binibili ko ng mga prutas iba-iba. Oo. Kailangan yun. Kailangan, kaya ayaw ko mag-ano, uh, yung kinikita ko tama lang sa pagkain, prutas, Uh, pangbili ng bigas. Yung ulam namin ay ano, yung sinigang na ano, salmon. Yun, ano, seventy pesos ang order. May nagluluto dito, ano, halal. Yung Muslim, mayroong Muslim dito na ano, nakapag-asawa ng Muslim. Ang lalaki na Muslim nakapag-asawa ng taga T S Cruz. So nagtayo sila dito ng ano, halal restaurant. Ah, wala silang baboy. Ano lang sila, mga fish, beef, chicken, yan. Mayroon din silang mga sinigang na uh, salmon. Yun ang lagi naming uh, in-order kasi maraming sabaw, tapos maraming gulay. Oh. Uh, ano lang kami kumakain sa ano, sa sa bahay. Ano ako, single ako, tapos mayroon akong inaanak, kapitbahay namin. Grade three na siya. So hindi ko naman kaya ubusin ang mga pagkain na binibili ko. Sinishare ko doon sa inaanak ko. Uh, kakain kami, tapos yung mayroon siya mga kapatid, dalawa. Yun, sinishare ko, pinapakain ko doon sa bahay kasi ano, sayang yung mga pagkain eh. Kasi yung sinasaing ko, ano, three fourth kilo rice. Ano na yun, maghapon ko na yun, ano, may, yung mga tira-tirang pagkain, binibigay namin sa ano, sa aso, sa pusa, sa manok, yan. Pero yung ulam namin sa inaanak ko sa binyang, yan. Pinapakain ko sila. Kailangan talaga ano, friendship, ano, <clears throat> ah, uh, kumakain tayo ng prutas talaga araw-araw para hindi tayo magkaproblema sa ating kalusugan. Oo. Kailangan ano siya, kahit na dalawang klase or tatlong klase lang. Pero pag wala akong pera, ano lang binibili ko, yung sweet mango and uh, banana. Ayan. Pag minsan, pag sobra-sobra yung pera ko, binibili ko ng mga root crops, kamuti. Yan. Tapos yung mga, yung hindi ko lang kaya bibilhin yung ano, durian. Kasi mahal yung durian dito sa Maynila. So kailangan, ano, mahal ang kilo ng durian dito.
Ano siya, uh, parang ginto ang price ng ano, ng durian. So ang maka-afford lang ng pagbili dito ng durian yung mga Korean, mga Koreano, mga Chinese. Paborito nila yung ano, yung durian dito sa Maynila. Pero nakatikim ako paminsan-minsan lang kasi sa sobrang mahal ng durian. Mm. Pero more on ako mga ano, yung mumurahin lang, mga saging, uh, mango, uh, apple, kiat-kiat, yan ang binibili ko. Tsaka ano, uh, strawberry galing sa Baguio. Yan. Isipin mo ano, friendship, yung mga natural food, yan ang kinakain natin kasi ano, wala siyang mga chemical, yan. Pero yung mga gulay natin, may mga spray-spray na yan, kailangan hugasan ng mabuti. Tapos ngayon naman, uso naman ang ano, ganitong prutas, yan. Oh. Bumili ako nito ng ano, one hundred per kilo. Ito, Seriguelas, yan. Masarap to kasi bata pa ako sa probinsya, mayroong siriguelas doon sa ano, sa tabi ng ano, ng ilog. Sa tabi ng ilog, malaking malaki. Kaya nangalaglag yung mga hinog, pinupulot namin, yan. Kaya pala hindi ako nagkasakit dati kasi mahilig pala ako ng ganito. Matamis to. Sobrang sarap, oh. Matamis siya eh. Kaya mahilig ako sa mga prutas talaga. Kasi minsan kasi guys, ano, pag minsan kasi ano, uh, tinuturo sa isip natin kung anong bibilhin natin na prutas. Kaya huwag tayo magkuripot, ano, mga friendship, kasi ano, yung para lang sa kalusugan natin. Pero ano, alam mo friendship, ang technique ko kasi, ano, sa prutas ako kumakain. Pero wala naman ako sa ano, hindi naman ako umiinom ng mga vitamins, yung binibenta na mga ano, yung nasa Mercury, sa pharmacy, hindi ako umiinom noon. Direct ako sa prutas lang. Tapos pag nagkasakit ako, May, pag may ubo ako, may sipon ako, magpakulo lang ako ng luya. Yun, luya na tubig lang at saka ano, isang ano, sampung piso na luya, tapos uh, ginutay-gutay ko, tapos nilagyan ko ng dalawang baso. Yun, iinumin ko yun. Ayan, mas mabilis siya huma, ano, mawala yung ubo. Ayan. Mas maganda yung mga natural na ano, na hindi talaga uminom ng mga gamot. Ano, mga friendship, kasi alam ko yung mga herbal yan ang gamot na tunay. Kasi hindi natin ano sure kung anong laman ng binibili natin eh. Mas maganda doon sa herbal, alam natin kung anong laman noon. Kaya hindi ko naman sinisiraan kasi ano naman, mayroon namang gamot na mabisa. Oo. Siguro yung iba ano, kulang ng mga ingredients yun. Pabalik-balik lang ang sakit siguro. Yun ang alam ko. Masarap kumain ng prutas, guys. Huwag lang tayo magkuripot kasi naapektuhan ang ating kalusugan. Ako talaga pag may pera ako, prutas talaga ang target ko. At saka hindi ako kumakain ng baboy. Simula ako ng fifty years old, hindi na ako kumakain ng baboy for, uh, na ulam. Pero nung bata pa ako, ma-, malakas ako kumain ng baboy kasi sa pista, sa probinsya, namimista kami puro baboy, yung mga humba. Pero pagdating ko ng fifty, hindi na ako kumakain. Kasi malakas ang high blood noon. Hmm. Ano ako, mga isda, gulay. Sa minsan-minsan lang yung mga chicken at saka beef. Hmm. Bye-bye mga friendship. Kailangan natin talaga kumain ng prutas. Ayan. Ngayong season na to na ano, sariguelas. So sobrang mahal, one hundred ang kilo. Mm. Masarap siya. Siguro malaking tulong to sa katawan natin. Mm. Bye-bye na, friendship. Sana matutunan niyo yung ano, tinuturo ko sa inyo. Huwag tayo magkuripot ha, kasi para lang yan sa ano natin, sa mga anak ninyo, mga kapatid ninyo, mga mama at saka papa, mga friendship. Huwag niyo pagdamutan ng mga ano, pagkaing prutas. Mga kapatid ko, kain kayo ng prutas, pamangkin ko, mga relatives. Thank you very much.